Dapont Planet. Ito ang ginagamit ko lang mga kabisay pansulbot dyan para madepensa ng fruit fly. Dahil wala tayong kakayahang bumili ng mga mamahalin. Kaya ito lang ang ginagamit ko. Pinsa na wag madali ng fruit fly. So medyo mahirap <laughs> mga kabisay dahil nag-iisa lang ang kamay na gamit ko. So abangan nyo na lang mamaya mga kabisay. Good afternoon mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Dito na naman tayo sa aking mga halaman. So ang activities ko ngayon mga kabisay ay medyo tatanggalan ng kaunting damo itong puno ng aking mga ampalaya. At mamaya mga bandang alas 5 siguro i-spray ko yung at nag-uumpisa ng namunga. So kailangan nating madepensahan sa mga fruit fly. At ito mamaya pagkatapos ko mag-spray doon mga kabisay, aking isusulbot ito dahil hindi ko nasulbot kahapon. Baka mamaya may mga hinog na naman dyan na di oras. So ating libutin ang aking mga lilinisan mga kabisay. So sana samahan nyo ako at mega mega love shout out sa inyong lahat dyan. Let's go. Ating kung makikita nyo mga kabisay, ayan medyo malapit nang makarating sa puno ng ating ampalaya yung damo. Kaya siguro yung aking babawasan. At meron namang patugtog, kabilaan ang mga nagpapatugtog mga kabisay. Tatabasin ko lang naman yung mga nasa gilid ng puno ng ampalaya. Kaya saglit lang naman yan. Siguro mga alas 5 doon na ako sa aking mga sili. At ang sili ko mga kabisay ay nag-uumpisa ng namunga sa awa ng Diyos. At medyo mayroon na namang magbibigay sa atin ang tawag dito, biyaya. At ayan, mayroon nang may bunga mga kabisay. Ayan, o, di ba? Namumunga na at marami nang maliliit. So siguro mga 2 weeks from now, makakakita tayo ng marami ng bunga niyan. Kaya atin ang bubumbahin ito mamaya. At atin ang didepinsaan. At dito yung mga Tinanggalan ng dahon ng kambing. <laughs> Kahit pa paano inamunga din mga kabisay. Ayan oh. Wala na siyang dahon dahil kinain ng kambing. Pero may bunga siya dito sa bandang baba. Ayan oh. Nabuo pa rin yung bunga niya. Ang daming nabawasan dito mga kabisay. Ayan oh. Kinain ng kambing ang mga dahon. Ayun. Dalawang puno at ito. Pero yung mga bunga nila mga kabisay ay tumuloy. Hindi naapektuhan yung bunga kahit pinagkakagat na ng kambing yung kanilang dahon. So ayan, at abang-abangan yung mga kabisay. Sa ngayon ay akin munang tatanggalan ng damo dito sa paligid ng aking tanim na ampalaya. At medyo sinipag-sipag ako ngayon mga kabisay dahil nakita ko yung mga improvement ng kanilang pag-recover. So thanks God. At yun nga mga kabisay, abangan nyo. At tayo ay magtatabas muna. Siguro mga kalahating oras lang naman ay matatapos ko na to. Alright, let's go. Yun. At malinis na nga mga kabisay. Ayan. <clears throat> Kasi 5:20. <laughs> Mahigit din kalahating oras mga kabisay. At sa awa ng Diyos, ayan, malinis na uli ang ating mga puno ng ampalaya. Dahil medyo sinipag ngayon ang inyong Tay Visay dahil dito sa mga nakikita kong kagandahang improvement. At ayan mga kabisay, oh. Ayan.
Dagi, dagi. Tuod wala naman side effect ang Viagra.
Kahit papano eh nagkaroon ng mga bunga, pati yung mga bago kong pinataas, nagkabunga.
Tanga kaw. Sa tubangan ng effect sina wala sa side.
So iyon ang isang himala. Dahil yan ay hindi ko na inaasahan mga kabisay.
Huwag kang lumuha, kaibigan.
At sa totoo lang mga kabisay, eh, mahigit na 2 linggo ko itong pinabayaan simula nung masunog.
Ang buhay ay sadyang ganyan.
Iniintay ko na lang na gumulang yung mga naiwang bunga.
Huwag mong sisihin ang sarili.
Pero <laughs> hindi ko akalain na dadami. At ayan, meron ngayon mga bago.
Mga pagsubok lamang yan.
At dati dito ipinakita ko sa inyo walang kabunga-bunga. Ngayon ayan, ang daming maliliit.
Di mo naman kasalanan.
So ayan na. At nilinis ko na uli. At siguro Tuesday pagkatapos natin mag-harvest.
Mahusay ka, kaibigan.
At meron naman tayong mga iha-harvest mga kabisay.
Yan ang iyong tandaan.
Yung banda doon sa porsyon na yon, may maha-harvest tayo doon na siguro mga nasa
Anong malay mo, bilog ang mundo. Baka bukas magkasama tayo.
humigit kumulang. <laughs> Basta yun na. At ito nga, nalinis na natin.
Sa muling pag-ikot,
So Sa Martes, siguro a-applyan na uli natin ang abono dahil kawawa naman eh. Nawala na yung kanyang mga sunog na dahon, mga green na. So kulang na lang sa dilig at sa abono, kaya ganyan ang kulay. So siguro Martes, aabunuhan natin para sumigla uli siya. Ayan. At ngayon mga kabisay, ay magtitimpla tayo ng pangsulbot dahil isusulbot ko itong mga bunga, baka pagdating ng Martes ay puro na itong mga tinira ng fruit fly. Alam niyo naman ang fruit fly ay hindi natin makikita ang kanyang tinusok. Basta nahihinog na lang. So ating depensahan muna. Alright, abang-abang mga kabisay, at andito tayo. Magtitimpla tayo dito ng pangsulbot. So kasama na nito ang pang-spray ko doon mga kabisay sa sili. Pero kung hindi ko ma-sprayhan ngayon ang sili, baka bukas ng umaga, yun ang uunahin ko. Alright. So yun ang mga kabisay, andito yung aking gagamitin na Dapont Planet. Ito ang ginagamit ko lang mga kabisay pansulbot dyan para madepensa ng fruit fly. Dahil wala tayong kakayahang bumili ng mga mamahalin. Kaya ito lang ang ginagamit ko. So magtitimpla tayo ngayon. Hindi ko man ma-spray ngayon yung aking sili. Basta importante masulbot ko itong, ang tawag dito, ampalaya. So ayan. At yan mga kabisay ay 16 liter. Yung tubig na yan. Bali, apat na puno doon mga kabisay sa tag 4 liters na yon. At ito ay tinabo-tabo ko na. So, yun lang ang kaya nitong haluan. Pag sumubra ka, hindi na mabisa mga kabisay. Alright. Ang aking panghalo nga pala ay ito. At katatapos ko lang mga kabisay na magtabas, kaya naandyan yung itak. So, kailangan haluin lang nating maigi. Ayan. Ayan, nagkulay blue na. Yung tubig na malinaw. Parang juice mga kabisay, oh. <laughs> Diba? So, abang-abang mga kabisay at ating
May mga Pinoy na nangangamba, tiyak pang bukas sa sariling bansa.
Lalagyan yung ating pangsulbot. Alright!
Marami ang tapos sa pag-aaral, maraming hindi, kapwa naghihirap.
So yun mga kabisay, at dito tayo mag-uumpisa. Ganito lang ang gagawin natin ito mga kabisay. Yan ang ating ampalaya.
Dahil sa ganitong kalagayan, sila ay nagpasyang lumisan na lang.
So ipapasok lang naman natin yan. Ganyan.
Lisanin ang bayan, lisanin ang pamilya.
Alright. Ayan.
Sila'y nangingibayo at doo'y umaasa.
Para depensa lang ito mga kabisay. Depensa na wag madali ng fruit fly.
Doon, kalabang mortal ay homesick kaibigan.
So medyo mahirap <laughs> mga kabisay dahil nag-iisa lang ang kamay na gamit ko.
Ang iba'y mapalad, iba'y naaapi ang kalagayan.
So abangan nyo na lang mamaya mga kabisay. At para madali tayo dahil medyo hapon na. Alright.
Ganun pa man, matibay ang Pinoy.
So yun mga kabisay, at nakatapos na tayong magsulbot at medyo gabi na.
Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo.
Bukas ko na lang siguro i-spray ang sili dahil medyo madilim na.
Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig.
Pero dito sa ating camera ay maliwanag pa naman. Pero dito sa personal ay medyo hindi ko na masyadong maano ang mga bunga dahil medyo padilim na at marami nang, ayan oh, ang daming lamok.
Saksi ang mga resibong naipon sa mga pamilyang nakaahon.
At baka mamaya ay
Kay sarap kung naghihirap noon, sa paglipas ng taon hayahay na ngayon.
maano ko pa yung mga bagong tanim.
Dugo at pawis kanilang inialay, buwis na buhay ang paglalakbay.
At yun mga kabisay, maraming salamat sa inyong lahat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At sana ay kita-kita pa rin tayo sa susunod kong vlog para sa mga kaganapan ko dito sa aking mga halaman.
Hindi lang ang pamilya sa inyo'y nakasalalay, kasama ating bayan sa inyong tagumpay.
Alright mga kabisay, at hapon na.
Ngunit may mga nagbalik, dala ay luha't kabiguan.
Medyo padilim na mga kabisay at iba na ang
Dumating, tanging nagpapalakas ay masilayan ng ating bayan.
ating, medyo madilim na talaga. <laughs> Pero sa camera mga kabisay maliwanag pa, ayan. Pero pagdating dito sa hindi ka nakaano sa camera,
Ganun pa man, matibay ang Pinoy.
medyo madilim na dahil alas 6 na mahigit mga kabisay.
Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo.
So kita-kita na lang tayo ulit. Thank you so much sa inyong lahat dyan, saan man kayo naroon sa sulok ng mundo.
Malawak man ang daigdig, malayo ka man kababayan, sa kalungkot ay huwag padadaig.
At laging sinasabi ng inyong Tay Visay, laging mag-iingat, laging magdarasal, nang patuloy tayong patnubayan ng ating Poong Maykapal sa anumang mga kaganapan natin sa buhay at sa anumang mga ating layunin para sa ating pamilya ay maging ligtas tayo palagi.
Laban Pilipino, saan man sa mundo, ang Pinas sa inyo'y saludo.
Alright mga kabisay, mega mega love shout out. God bless us. Bye bye.
Malawak man ang dahil.